Ang damit na to ah.
Ayan. Ayan guys, magandang buhay.
Sabi siguro, kasya din kay Tess.
Ang aming mga golden, oh, mga golden age.
<laughs> Hi guys! Good morning!
Magluluto tayo ngayon ng quality seafood guys. Ma, ano nyo, makikita nyo mamaya.
Mukbang kami.
Mukbang kami guys. Ayan, mapagpalang araw sa lahat. Ay, salamat sa mga nanonood sa aking upload-upload. Ayan. Ganyan lang tayo guys, libang-libang. Hayaan natin yan. Si Lolo. Ayan. <laughs> Ayan oh. Ang sitaw. Wow. Ang sitaw namin. Ganyan lang kami. Hiwa-hiwa. Mumukbang kami mamaya. Makita nyo ang aming mumukbangin.
Nagsaing ka ng marami-rami.
Dalawa.
<laughs>
<laughs> Dalawa sinain ko.
May tira pa naman yata tayo. Ay, wala na.
Wala na.
<laughs>
Bitin nga kahapon. Buti may broccoli.
Bitin.
May broccoli pa rin kami dyan. Isang lutuan lang.
Bitin siya.
Kaya maganda yung matambok tayo bago mag-senior. Kasi nag-i-shrink pala. Pag ano na.
Shrink, nag-shrink.
Shrink. Shrink. Ano ba yun? Shrink.
Shrink.
Shrink na ang katawan pag senior na. Yung siyempre, iba na. Mm, kaya kailangan mag-exercise para ano pa din yung katawan natin.
Nadideform na daw. Firm. Stay firm.
Firm. Stay. Kahit, kahit ang mga mukha natin ay ganyan, nagkaedad, basta yung katawan malakas. O, di ba? Ang daming pasakalye. <laughs> Ang dami nating pasakalye, guys. Pero, ayan naman ang totoo.
Ano lang.
Ayan, magigisa na kami, guys. Okay na yung crabs, nakalagay lang sa ref. Nakabili kami ng forty-five dollars times seven. Magkano yun?
Hinati-hati mo na.
Opo, tatlong crabs yun. Samantalang sa Pilipinas, one hundred forty ang liliit. Tatlo lang. Parang parehas lang halos. Hindi nagkakalayo ang usapan ng seafood dito sa Hong Kong.
Itong isa ilalagay mo.
Ayan, mas mura. Buksin na. Paano yun, te, yung pagluto? Ng seafood?
Sangkutsan mo muna yun.
Alin?
Ayan, sibuyas saka ano.
Ito, sibuyas saka bawang.
Mm.
Ayan. Papakita ko sa inyo kung anong aming ano.
Lalagyan ng igigisa mo sa bagoong yun eh.
Kaya may bagoong tayo dyan.
Mm.
Bagoong. May bagoong tayo. Ay, talagang seafood na seafood, guys. Ating crabs.
Kahapon pa yata kasi.
Gata. Oh, gata. Ayan. Uh, forty-five dollars times seven. Ating traffic light na bell pepper, sibuyas, luya, bawang, Ayan ang ating hipon. Very fresh. At pusit. Ayan. Bagoong. Ayan, bagoong. Ating lulutuin na yan dyan. Bawang, sibuyas, luya. Ayan. Oh, di ba guys? Ilagyan na po ng bagoong yan. Bagoong, alamang. Ayan. Ilagay na natin yung ano, sitaw. Yummy, yummy! Ay, ang crab. Binras ko pa yung crabs na yan. Isa-isa. Lahat lalaki.
Mm.
Walang babae. Siya ay lalaking crab. Ayan. Alam niyo ba guys, tumingin ng babae at lalaki. Pero ang bakla, hindi ko alam. May bakla, di ba? <laughs>
Silagay ko na yung gata.
Ayan ang paminta guys. Ayan, paminta. At kunting
Kunting asin, powder,
powder. Kunti lang. Na may alat-alat na. Ayan guys.
kunting asin.
Kunti, kunti lang. Balance the taste. Ayan. Ating ano yan, kung anong lasa mamaya. First time namin magganyan guys. Halo na may bagoong. Lagay na ang ano, coconut milk guys. Coconut milk. Coconut cream. Ayan. Gata. Yan ay galing sa Indonesia guys. Wala sa talipapa.
Talipapa.
Ay, talipapa. Nabudol pa ako. Ba, di pala maganda iyon. Ay. Wow. Ayan na ang hipon guys. Sinalo na.
Atin guys, ta paluto-luto muna.
Ayan. Takpan muna natin ang ating ulam ng nakakaluwang-luwang. Kasi alam nyo, pag sa Pilipinas yan, mga one thousand peso yan. Ayan.
Pwede
Lagyan na ng sili. Ayan. Habol-habol. Ayan. Idagdag na natin ang bell pepper, guys. Traffic light. O, diba?
Ubos na pepe, ano natin.
Ubos na. Wow, haluin. Mm, quality yan, guys. Mamaya, ang ating ulam ay quality.
Garlic.
Quality.
Ay,
Idagdag na natin ang pusit. Pusit! Wala nang ink yan.
talagang malakihan. <laughs>
Pangmalakasan yan. Malaking hiwa yan, guys. Oh. Ayan. Quality. Ayan, guys. Kunting ano na lang, tayo'y kakain na, guys. Ayan na ang aming seafood with sitaw, bell pepper, ayan.
Guys,
And creamy gata from Indonesia.
natin.
Wow!
Sakto lang.
Sa mga seafood lovers dyan, guys, ayan. Sakto lang. Ayan. Sakto lang ang lasa. Ayan, guys. Guys, kakain na tayo.
Kainan tayo.
Wow! Kamayan! O, diba?
Masarap pa nga to eh may <laughs>
Ayan, kakain tayo ha. Ayan. Oh. Ayan, kain tayo.
Mukbang tayo guys.
Sarap. Mukbang. Mukbangers kami. Ah! <laughs>
Kala ko nakalive kanina.
Mm. Hindi.
Ah, na-record mo na.
Premiere. Mmm, sarap. Ay, nakagat ko pa yung labi ko, guys.
Iba na pagka ano yung hipon na.
Pag hindi na sariwa, naka-freezer lang kasi.
Mm.
Mm.
Dikit na yung balat.
Kailangan kasi nakakamay. Ayan ang crabs. Tum, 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 tudun, tudun. Uy! Ang lalaking crabs. O, di ba? Alam nyo ba tumingin? Kung ano ang ano, lalaki at babae.
Ay, bakla.
Ay, bakla!
<laughs> Ay, sarap guys.
Mm.
Parang nasa Naga pa yan sila Rap kagabi.
Naga yun?
Mm-mm.
Baka. Sarap! Ano, may squid. Tikman natin yung ano, pusit. Mm, sariwa. Sarap. Mm.
Makalat kami ngayon. <laughs>
Makalat lang pag kumain ng seafood. Kasi talagang ano yan eh. Kamayan. Mm. <laughs>
Tayong sarsa.
Mm-hmm. Sarap. Nasa ano? Nasa seven hundred plus peso to. Kinain namin. Ewan ko sa Pilipinas. Kung makakain tayo ng seven hundred peso na may ganito na.
Kain pa.
Mainit, dandahan.
Tanggalan ko muna ng mga galamay.
Mm. Ang mga galamay! <laughs>
Guys, ang haba ng galamay yan.
Mm. Haba ng galamay ng crabs. Nakita kasi namin ni Ate Mel, affordable. Ay, sige.
Naka-sale na.
Sige. Kasi kung hindi, one hundred fifty Hong Kong yan. Pagbuhay.
Patay na siya.
Ano na siya. Kailangan niya talaga nilang i-sell. Alam mo guys, oh, di ba? Kain! Kain, kain! Hmm. Uy, ang sarap oh. Ng laman ng ano. Crab. Mm. Makalat lang kami guys. Mm, yummy! Ayan, bye-bye na muna Ate Mel. Bye-bye!
Kain muna kami.
Ayan, God bless. Thank you for watching guys. Bye-bye!